Hi everybody! Good morning! Ito na nga ang kaganapan kagabi. Alam niyo na, gabing-gabi, gumala pa kami sa apartment ng aking kapatid na si Lowy Boy. At eto na nga, nagpicture-picture muna kami para sa souvenir ngayong gabing ito. Alam niyo po bang malapit lang ang kanilang mga apartment sa aming store at sa aming bahay. Kaya lang, minsan nga lang kami makagala kasi syempre laging pagod na at late na rin nagsasara ang aming tindahan. Kaya ngayong pagkakataon na ito, dahil hinatid namin yung aming lumang washing machine dito sa bahay ni Tito Louie, ay nadatnan namin nag-iinuman at naglalasingan sila. Ayan na tuloy, hindi nakatanggi sa tagayan ang aking jowa na si Daddy Melvin. Tingnan nyo ang saya ni Ate Venice dahil naabutan namin may mangga dyan. Yun pala ay may punong mangga sa harap ng apartment ni Tito Louie. Kaya ang saya-saya, alam na namin kung saan kami manghihingi ng mangga. At si Bon Merrick naman ay panay pakipulutan. Grabe, tingnan nyo. At nakita pa yung sisig. Tuwang-tuwa sa sisig si Bon Mary at sa Boy Bawang. At sa sandaling ito ay nag-uusap-usap nga kami ng mga itinerary namin na pupuntahan bukas na madaling araw. Kasi nga plano naming mamasyal lahat kung saan may masaya at magandang view, nakaka-relax na lugar. Ang hirap din po talagang magplano kasi kami po yung nag-drawing, nan-drawing sa mga kapatid ko. Kaya next time hindi na ako mangangakong sasali or may lakad kami kasi baka sumama lang yung loob nila sa amin. Kasi naman kami ay medyo late na nakatulog kagabi kasi nga nag-dinner pa kami sa labas at nagpagas kay Xander. Kaya medyo alauna ng madaling araw kami nakauwi at nakatulog. Kaya hindi kami nagising ng sobrang aga. At sorry sa aking mga kapatid na pinangakuan ko. Kaya next time hindi na ako mangangako, i-message ko na lang kayo or tatawagan kapag may itinerary kami. Kasi mahirap na din mangako. Baka sumama ang loob nyo at hindi na kayo maniwala sa mga next plano natin. At tingnan nyo, ang ganda nga ng harap ng apartment nila dahil may punong mangga na napakadaming bunga na maliliit pa. Sigurado, pag medyo tumanda na yan or lumaki na yung mga manggang yan, mukhang matatamis at napakadaming mamunga talaga. Oh, tinuturo-turo pa ni Ate Venice. Tuwang-tuwa ako sa namamasdan kong puno na ito dahil napakadaming bunga. Alam niyo po ba na napakasaya din po talaga sa pakiramdam na magkakasundo kaming magkakapatid. Kami kasi yung tatlong huling bunso. Ako, si Delmar and si Louie. Kami yung panglima, pang-anim at pang-pito. Dahil pitong magkakapatid kami at kaming huling last three sa pamilya ay nandito sa Laguna. At si ate din po pala, kaya lang si ate ay nasa kabilang barangay, si Ate Grace. At kita nyo naman, yung anak kong bunso ay nakikipulutan talaga ng sisig. Tingnan nyo, nilalamutak na talaga niya yung sisig. Sorry for the word ha, sa Bicol yun. Sabi ni Bunso ay napakasarap daw ng sisig at maanghang pa. So Bicolano, Bicolano talaga ang aking mga anak. At mahilig din talaga sa maanghang. Pero pinipili niya dyan is yung mga itlog na sahog sa sisig. Pero feeling ko pati yung mga taba-taba sa sisig ay kinakain niya.
Ang galing-galing mamulutan ni Bunso. Ewan ko na lang paglaki na ito. Baka maraming kaaway to sa inuman. Charot lang. Pero sana hindi siya pala inom na katulad ng kanyang mga tito. Sa bagay, sila ay nagiinom lamang kapag weekends or kapag last day of the week. Pero bihira lang pong mangyari yon ha. Hindi naman sila madalas mag-inuman. Kaya very good pa rin naman yung mga kapatid ko. At sabi ko nga sa kanila ay mag-ipon-ipon din para sa na kung sakaling ayaw na nilang magtrabaho, nagsawa na, at medyo may edad na sila, ay meron silang puhunan para sa maliit na negosyong bubuksan nila in the future. Sabi ko nga sa kanila ay laging magpakawais sa buhay at iwasan yung mga luho para meron din silang maipon na kapital kapag gusto na talaga nilang magnegosyo. Dahil noon, katulad nila ay isa din kaming nangangamuhan, mga empleyadong minimum wage earner din po talaga kami. Buti na lang, itong mga kapatid kong ito ay may mga kani-kanilang girlfriends na, kaya masaya din sila ngayong Valentine's Day. At syempre, natutuwa din ako na may girlfriend na sila kasi meron sa kanilang aalalay at magiging katuwang nila sa buhay nila kapag may mga desisyon sila hindi sigurado, lalo na't hindi kami magkakasama sa isang bahay. At yung mga girlfriend na napili nila ay matatalino din talaga at wise din pagdating sa pagbabudget sa bahay. Kaya ngayon pa lang ay nagpapasalamat na ako. Sobrang maraming maraming salamat kay Luisa at kay Cassie, ang kanilang mga girlfriends na magaganda at mababait. Kaya naman sabi ko ay aalis na muna kami at kailangan pang magpagas kay Baby Sander dahil medyo late na at dahil nga baka matuloy kami bukas, kailangan full tank si Baby Sander. Kaya lang nga ay hindi nangyaring <laughs> nagising kami. Sobrang favorite ko nga ang pagdaan dito sa arko ng Santa Rosa, the Lion City.
Mami, gutom na ako french fries.
Mami, gutom na ako french fries.
Mami, gutom na ako french fries.
Alam niyo, hindi healthy yon.
Mami, gutom french fries.
Gutom na ako french fries.
Kiss niyo muna si mama mo.
Gutom na ako.
Kiss mo na.
Kiss niyo muna si mama mo.
O di wag kung ayaw.
Ang marupok. Magkano yun eh? Presyo na gasolina.
One more. One more.
Kailangan tumitingin sa gasolina.
Go, one more. Sa ate pa. Ay, one more, one more. Kiss.
Tapos kakita na gulay na.
Okay na.
Ano ito pumunta?
Kiss ko.
No!
<laughs> At ayun na nga, kita nyo naman, naglalambingan yung mga anak ko at nagkikiss sila sa akin para mabilhan ng mga request nilang kakainin ngayong gabi. At medyo pasaway nga to si Bon Merrick dahil kiss ng kiss sa ate niya at hindi comfortable si Ate Binis sa ganong mga pagkikiss kay ate niya. At sa wakas, nandito na kami sa bilihan ang nire-request ng aking mga anak kaya happy na naman ang mga yan. Sabi ko nga dito sa mga anak ko, gaano kadalas ang minsan kasi hindi nga healthy yung mga ganitong pagkain. Sabi nga nila, last na daw to. Kaya sana last na talaga ito.
Kita nyo naman, may papikit-pikit pa ng mga mata nila habang ninanamnam ang sarap ng french fries. And finally, nandito na nga kami sa Pagasan dahil si Sander ay nagugutom din at nauuhaw. At pagkatapos naming magpagas ay tumabi muna kami dito sa gilid ng gasolinahan para pagdating sa bahay ay tulugan na, wala nang ibang gagawin kundi mag-toothbrush at maghilamos na lang at magbihis. Kita mo si Ate Venice, tuwang-tuwa sa kinakain. Sabi niya diet siya pero biro lang pala. Anyway, marami na rin pala akong naikwento ngayong araw na to. Abangan nyo pa rin yung mga susunod na upload namin. Maraming maraming salamat. Ingat palagi. I love you guys. Thank you for watching and listening. Bye!